Hmm? Hmm? Huh? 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 Hmm? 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 Sí, sí. Rodrigo, tiene usted electricidad. Sí, sí, tú te lo estás encogiendo, por qué. Oy. Delí, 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 sentale, no Hoy, hindi. Kitay. Saan kayo pupunta? 'Di makalayo kami rito. Dito sa probinsya namin. Tama-tama huh? oh, para bigay. Hoy. Idol, tama ko. Idol. Ano ka na? Tama ko, Idol. Ano 'yon nasabi? Tara. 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 Ah, uh, isang tayo sa saan na ba? Pero ako tayo dito. Dun lang <laughs> sa amin. Dun lang sa sa Cavite. Mama, sa Nike Cavite ho tayo. Eh, dito tayo. Nike Cavite. The father, the father for me. Eh, tay tay Baka gusto niyan pag-usapan to. Hindi ko na ibababa metro. Ako, mama. kasi hindi mo ibababa metro. Adaya, daya mo ang makakarma ka niyan. <laughs> I don't believe on those things. <laughs> eh, basta ho. Gawin na lang natin oh na tulad. Ibabaan niyo tapos kung ano yung pumatak sa metro, yun na lang babayaran namin. Oo naman. Well, if that is your wife, if you want the flag down, the flag goes down. Ha? Huh? Huh? Boss, 2.50. <laughs> ah, boss, ah, maliwanag na maliwanag. As a grid of kung anong pumatak sa metro, yun lang ang babayaran, 2.50. O oh, boss, piso, dalawang piso, 50. 2.50. <laughs> boss, eh, uh, sandali. Eh, uh, 2.50. Isipin niyo, maawa naman kayo. mula uh, Manila hanggang Kamite, doon kuya Kweta bibigyan niyo ah, sa akin. At ang kaila paan, kung pumatak sa metro, yun ang babayaran. boss. Teka, teka, teka. Eh, tika, tika, tika. eh yeah. ka naman eh. Wow. Eh, eh, boss. Teka! Eh, Alam pa yan, maghintay ka. <laughs> Ayun. O, mm -hmm. Oh, ko, tip. Okay? <laughs> ko, tip. Eh, Bon, maawa naman kayo. Tara <laughs> ano na. <laughs> Hindi na ako makakabalik sa bandila. Dagdagan niyo naman. Dagdagan? Oo. Oh. Eh, alam mo, kahit pa paano may gininto puso ako eh. Totoo? Oo, oh, dadagdagan natin yan. Salamat o, boss. <laughs> <clears throat> Eto, 5, para maging 30, <laughs> mama masa <sama, sama>. pa. <laughs> Boss! Mama kay Boss! Hindi ako makakabalik sa Manila! Boss! <laughs> o, ayan. Bibigyan ka namin ng 250 pesos dahil ito talagang binibigay namin tuwing pupunta kami dito sa Night Cavite. O, ayan. Pero huwag ka na daya ulit, ha? Masama yun. Maraming salamat yeah. oh, uh, okay. Eh, eh, ko. Eh,